Gutom ka na ba? Kunti na lang maluluto na yung pagkain.
Hindi, okay lang. May biskwit naman.
Okay. Ito na lang muna kainin mo.
Ma, anong pagkain? Gutom na ako.
Ano ba naman, Celine? Anong oras na pagkain agad ang hinahanap mo? Saan ka na naman ba galing?
Eh ano naman?
Alam mo ba yung kapitbahay natin? Sinabi sa akin, iba na naman yung lalaki naghatid sa'yo. Sino na naman yun?
Wala kang pake.
Anong walang pake?
Mangingilam ka?
Nanay mo ko, Celine. Dapat nakikinig ka.
Ay nako, yung pagkain nga, nasa na. Nagugutom na ako.
Pwede ka mag-antay, nagluluto pa ako. Celine, pakiusap. Nanay mo ko, kausapin mo ako na maayos.
Ayoko nga. Mama ako matututunan sa'yo, wala akong mapapala sa'yo, no? Tsaka pwede ba? Huwag mo na nga akong pakialaman. Hindi ko nga pinapakialaman yung buhay mo ng boyfriend mo eh. Di ba? Boyfriend ka, parang kapatid ko pa. Ay nako. Oh, ikaw. Isip.
Celine, igalang mo naman yung kausap mo.
Ayoko.
Sige na, maupo ka na. Maghahain na lang ako ng pagkain natin.
At sasabay ako ng pagkain sa inyong dalawa. Sa kanya? Sa kanya talaga? Huh?
Celine.
Ayoko nga. Diyan na nga kayo. Aga-aga eh. Buisit.
Han, pasensya na kay Celine, ha? Hindi ko na alam ang gagawin sa batang yan.
Hindi, okay lang yun. Alam ko naman na gana ng ugali nan. Grabe, no? Lahat naman nagawa mo na dun eh. Para mapatino lang. Pero, okay lang yan. Mapapatino mo din yun.
Sana nga.
<laughs> Alam mo na Siyempre, ikaw pa ba?
Tuwa ka na naman.
Alam mo naman na masaya-masaya ako pagkasama kita.
Ano, Han? Nag-enjoy ka ba doon sa pinunta natin kanina?
Oo naman. Sobrang saya ko nga eh. Thank you ah.
Oo naman. Basta ikaw ang kasama ko. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang.
Thank you. Ang bait-bait mo talaga. Alam mo, napakaswerte ko talaga kasi ikaw yung boyfriend ko. Thank you very much.
Kaya lagi ka magpapakabait, ha?
Oo naman. Ikaw naman, parang hindi mo naman ako kilala. Alam mo, mabait ako, di ba? Ako lang ito, B.
O siya, baka hinanap ka na sa loob ng mama mo.
Mm.
Punta ka na.
Sige, ingat ka ha.
Text na lang ako pag nakauwi na ako. Bye, love you.
Bye-bye. I love you. Bye-bye. Ingat ka.
Ikaw talaga. Puro kalokohan. Lagi mo lang.
Nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Lagi.
Eh, talaga naman ang babe ko.
Siyempre.
Papasukin mo muna ako sa bahay mo, babe.
Huwag na, nandyan si Mama.
Ngayon lang naman eh.
Huwag na, ito ko na lang. Okay lang yan.
Ay, sige. May bibigay na lang ako sa'yo, babe.
Ano yan?
Pikit ka muna.
Sige. Excited na ako.
Kilat ka na, babe.
<laughs> Ikaw talaga.
<laughs> Nag-enjoy ka ba, babe?
Oo, puro kakalokohan.
Ito naman, syempre naman, gusto ko lagi tayong happy. Diba?
Siyempre.
Hindi mo ba ako mapapatuloy talaga, babe?
Huwag na, nandyan nga si Mama.
Sige. Next time na lang, ha. Pero, antayin yung chat mo, ha.
Oo. Oo naman.
Sige, ah. Una na ako, babe.
Bye-bye.
Hug mo. Love you, babe.
Bye-bye. Love you, babe.
Bye-bye.
Ingat. Bye.
Bebe, ang balita.
Oh.
Blooming na blooming ah. Ba't mo ako pinapunta dito?
Eh, alam mo naman ako, B. Di ako nagiging hindi blooming. Alam mo yan.
Oh, sus, syempre, manang-mana ka sa akin.
Kaya tayo magkaibigan eh.
True, gano'n?
<laughs> Ay, kasi wala si Mama.
Oh,
Umalis.
oh.
Pinapunta ko yung bago kong boyfriend.
Bago? May bago ka na namang boyfriend.
Oo. Oo, ayun ka ba? 1 month na kaya kami nun.
Gra flavor of the month talaga eh. Ano, paiba-iba ka na naman.
Ay, ano ka ba? Hindi ah, mabait yun.
Sure?
Oo, mabait yun.
Eh, kailan ko makilala?
Pupunta na siya ngayon. On the way na nga daw eh.
Talaga?
Baka, siguro nandiyan na yun sa labas.
Baka.
Papaakyat na.
Pero sigurado ka, okay naman.
Oo, makikita mo. Papakilala ko siya sa'yo.
Ah, sige ha.
Ay, nako. Ayan na siya. Hi, mahal.
Hi. Hi.
B, boyfriend ko, si Mark.
Hello.
Hi. Hi, Mark.
Best friend ko, si Warren.
Ah, siya ba yung best friend mo sinasabi?
Oo, siya yung sinasabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, di ba? 1 month na nga kami niya. Di ba?
Ano, tagal? Tagal niyo na pala.
Oo naman.
Ano?
Kilala mo naman ako.
Oo nga eh. Kilalang kilala nga kita.
<laughs> Grabe ka ah. Parang double meaning yan ah.
Hindi
Parang
<laughs>
naman.
meron ako na
Wala.
Ikaw naman, mahal, wala yun. <laughs> Huwag kang naniniwala dyan.
Wala naman. Best friend kami noon ba?
<laughs> Puro ka talaga kalokohan. Kamusta biyahe mo? Okay ka lang?
layo nga. May CR ba kayo dito? No?
Ay, oo, nandun sa baba.
Sa baba. Sige, CR muna ako. Layo kasi ng binahe ko ah.
Sige, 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 sige. Ah, sige, CR ka muna.
Sige. Balik ka ha.
Ah, sige.
Sige, mahal. Bye. Ano?
Ano? Anong ano? Yan na yun.
Bakit ganyan mukha mo?
Diyos ko naman, best. Akala ko naman the best.
Tapos naman yun ah.
Paano naging the best? Itsura nun.
Uy, grabe ka. Napaka-judgmental mo.
Uy, hindi ako judgmental. Nafe-feel ko lang talaga. Alam ko kung ano yung hindi maganda.
Ikaw naman, hindi. Mabait yun. Ikaw naman.
Paano mo nasabing mabait?
Hello, magtatagal ba kami ng 1 month kung hindi siya mabait?
Kahit na. Pero hindi ko feel, hindi, ano ba? Parang hindi ka magiging magandang buhay dun eh.
Ano ka ba, bes? Pwede ba? Tama na. Sermon na nga ako kay mama eh. Sermon pa din pagdating sa'yo.
Siyempre, gusto namin yun na ikabubuti mo, di ba?
Ba?
Eh, mabuti naman yun ah.
Hindi pa nga natin sigurado sa itsura pa lang.
O, ganito na lang, bes.
Hmm.
Pag hinanap ako ni Mama, sabihin mo, inutusan mo na lang ako, ha? Aalis kasi kami ni Mark.
Saan na naman kayo punta?
Alam mo na yun.
Diyos ko naman, bes, ah.
Sige na, ha? Ikaw nang bahala sa akin.
Oh, sige, sige.
Kampihan mo ako.
Oo.
Best friend mo ako.
Oo.
Mm.
Pero ayusin. Naku, ayusin mo.
Oo nga. Ikaw naman.
Naku, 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 sila, makukurot talaga kita.
<gasps> Huwag ka na magalit. Sige, aalis na kami.
Siya, sige.
Baka nag-aantay mo sa baba.
Oh, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Ingat.
Si Mama ha, ikaw nang bahala.
Oo. Oo, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Ano nangyayari sa'yo?
Ah, wala ma. May nakain lang po akong panis.
Pero sumusuka ka. Anong nangyari?
Baka dun sa nakain ko. Yun lang.
Okay ka lang ba?
Mm.
Madalas kitang naririnig na nagsusuka. Buntis ka ba? Anak, umamin ka.
Hindi ko po alam.
Sinong ama?
Hindi ko po alam.
Anak, ano ba nangyayari sa'yo?
Ma, hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Sige, anak. Hindi mo talaga alam kung sino yung ama. Ako na lang bahala sa'yo. Andito si nanay, hindi kita papabayaan. Okay?
Oh, sorry po.
<laughs> Sabi ko naman sa'yo, makinig ka sa akin eh, di ba? Hindi naman ako nagkulang ng pagsasabi sa'yo.
Sorry. Hindi ko alam eh.
Andito lagi si nanay, hindi kita papabayaan, okay? Andiyan na yan. Lahat ng mga pinapayo ko sa'yo, para sa'yo yun, sa ikabubuti mo.
Thank you, ma. Thank you kasi kahit alam mong pasaway ako, kahit po hindi ako nakikinig sa inyo, lagi kitang sinasagot. Tinanggap mo pa din ako. Hindi mo ako pinapabayaan. Sorry po. Sorry, ma. Thank you po. Mahal na mahal kita, ma. At kung ano man yung mangyayari dito, tatanggapin na lang natin. Kung di ko man malaman kung sino yung ama, okay lang. Gaya ng sinabi mo, tayo na lang dalawa. Sorry po ah.
Okay. Naiintindihan kita, anak.
Thank you, ma. Love you po.
Ayun.